Oh, maamat naman kami nga mga seaman o mga fisherman gali. May dala kami nga Indian Mango kay malakat na kami. So ari pa lang kami diri sa takas. Nagasininggitanay pa mga diputa ho daw mga taga-bukid nga kalapit man sa ila ga istorya nay pero nagasininggitanay pa.
Dala ka pulo ka bilog.
<laughs> Oh, na ata.
Pulo ka bilog, oh, di ba?
Mm.
Natunaw lang na to ya.
Padalon pa kuno kami ice candy pagabot na ga ito strap lane karon tunaw na.
Tiga-tiga gani, mat din ko na eh, danon.
Ay, dala, subong ko, habang gaano ka mo? Lima, para seventy-five.
<laughs>
Oo.
Natunto man nga tao na.
Ay, ibutang gani ko no. Dali, anak. Ma, madala ka, ha? Pulo ka bilog.
Ah, itong kapitan ay mo kuta.
Te, oh, ari na, masakay na kami sa amon nga tricycle kay idulong kami dito sa Traplin.
Ano na lang, dungka lang.
Kapitan! Ano pulo ka bilog?
Sunod.
Oh, ano yun sa sunod yang, ah. Kaya paano yun nakaroon wala ka na, ano mo, ano? Wala mo ginaano sa ice candy? Kaya ko da.
Si Ompoy <laughs> nagaminuramod na. <laughs> Te, oh, may dala kami Indian Mango para may kitkiton kami karon sa lawod.
Ay kami boxing at ulan eh.
Mm.
Hmm, natunaw na di karon.
Ari na kami subong sa Traplin, daw mga turista lang ang mga yotiputa, pero kay mangisda man lang gali ya. Oh, abi kay diri ka kadto ang mga turista pa kadto sa Higante. Te, kami kuno kuno ari mga turista man ah, pero ay sila kabalo nga mang, manog pa nga ang isda gali niya. <laughs> Oh, dalom-dalom ang tubig, ang amon sakayan din oh, ato amon sakayan oh, sa tunga pa. Mm, maaga kami naglakat subong alas uh, nuwebe pa lang kay malayo-layo kuno to ang amon nga kadtuan. Mga lima kuno ka oras ang amon karon biyahehon. Way ko kabalo kung sa diin kami makadto basta gaupod man lang ko ah. Mm, balaan lang na galing karon. Kung diri ka sa baybay kabalo ka diri magpangtabok-tabok sa mga alagyan. Kay diri mang tabok-tabok ka diri sa mga iban nga sakayan ho kay para makatawid ka dito sa inyo kung kapin pamalayo ang imong kadtuan. So amo na diri. Tapos kag diri matabok ka naman dayon ho kaya mo na ang amon sakayan. Mano ka na tok? Maluto ka na da? Oh, mainit na sa kuno sang tubig kay kape is life na iya. Way na untat nga kinapihay ang iya taga oras siya ga kape. Oh, tong amon nagsalalakit ang amon tiyan kay ginpurgaya kami sang kape. <laughs> Ate, matakas na ako. Kay ma malengke kami sang amon nga kinahanglanon nga balaklon. Kay para may kaunon kami dito sa lawod karon. Uh. Hay ini ako ano ini?
Oh. Ari, malakat na kami. Diri kami, oh, grabe ang init aga. Pagtong adlaw, may mga turista nga makadto sa Higante, Isla Higante bala. Hmm. Para ang tourist, ah, tourism office ang Carles. Tapos na kami pamalengke ni Kapitan sang amon nga balon. Pagbalik na kami sa amon sakayan. Ari amon. Nagbakal kami sang manok nga pangtinula. Kay para makahigop man kami sang sabaw. Ari ang tourist office. Wala kasing masyadong uh, turista. Ay may klase na. Oh, grabe gid ang init. Alas diyes pa lang ni siguro. Pero ang init na hindi na masarangan. Grabe gid kasingkal. Huh. Hmm. Di na to ang amon nga sakayan. Hmm. Ito pagali oh. Layo pa. Hmm. Oh, ang damo sa mga sakayan oh. May bayi pa nga nagabugsay. Uh, mga taga-pulo ina sila. Mga bata pa iya upod oh. Hmm. So ari na. Ari na ako sa sakayan. Matabok na sa bangka. Ang akon upod ato na. Naga karga na sila sang ice. Hmm. Uh, mga kabudlay dire. Kinahanglan kabalo ka magbalanse. Kay kung di ka kabalo magbalanse, balintong ka gid sa argoy sa dagat diretso bawa. Matabok ko talaga. Huh? Hmm. Kag magkamang-kamang bawa. Oh, dali. Uh, di ko. Uh. Uh, puta. Uh. Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko, do, Lord. <laughs> Ano mo? Ari na kami. Ari na. Aray, ay, di puta. Mm. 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 Bang itsura sang amon nga luto ano? Oh. Oh, dandahan. Mm. Na. Ari ang amon nga utan. Kapayas kag manok. Tinulang manok kami anay kay para sa amon panyaga. So dugay-dugay pa kami malakat. Oh. Hapo. Kainit gid. Mm.
Ara sila. Na. Oh, kaya amo ning kabudlay sang isa ka uh, pangingisda. Sabi nyo siguro maayo lang magpangita sang isda sa dagat. Kabudlay. Pero kung baklon nila ang imo kinabudlayan, daw halos pangayoon lang ang presyo. Pero ang mga tao, uh, makin mo na, matigpila ka adlaw bago makapuli sa ilang uh, pamilya para lang maka-income. Kaya sa panahon ngayon, uh, hindi ka pwedeng kukuya-kuya-kuy or tutulog-tulog kasi wala kang biling kanin panlagay sa kaldero para sa pamilya mo. Kaya gayan, bakas-bakas.
Ano ikaw, may po, hindi pa.
May? Nagbakal ka mo sandiya? Oh, daw ay man to binaklan si Karen nga sandiya kagina. Oh, oh may sandiya siya. Oh, sa ilan na to balay siguro. Oh. Nagbakal ka mo?
No, kanya to doon siguro eh.
<laughs> Sa din sa nagbakal, way mo to sa.
Meron na yaw.
Yan na, hmm, tapos na. At magsimula na kaming magdigamo dere. Amat-amat na kami biyahe palawod subong naga ano pa lang oh, nagapasaka sa amon nga angkla kay mabiyahe na kami. Samantala ako ay nakatig-ang pa lang. Kay dugay-dugay maluto na ako sang amon panyaga nga manok nga tinula. Ayan ang kapayas. Oh, kabudlay bala magluto dira ho, kapin pang nagadalagan kay daw mahulog ka. Oh. Okay, kasikip-sikip man sina sang ano, sang pwesto dira. Oh. Oh, para na. Hmm. Hmm, ginalimasan amo na ang limas dire. Siphon. Ang amon nga makina bali double engine isa, eighteen kag sixteen ang isa ara. <clears throat> Ah. Naburot na no? Oo. Ay.
Ito nga may view. Galing ka na. Ready na. Kaon! Kaon na! Kaon na, kaon na, kaon na sila. Kaon na, kaon na. Kaon na sila. Ito mga kasba.
Bilis Tisoy. Dinaanan lang kami.
Panalo mo na mo.
Oo.